Yan, magandang tanghali po guys. Bisitahin natin si tatay. Dala tayo guys ng ano, ng pasalubong sa kanya. Tagal na kasi natin hindi ito nadadalaw. Ayan. Kaya nga kanay, oh, hapon nay. Hani. Kaya ulog tayo. Ano na, kumusta na? Kumusta na? May hanap baga waray makakapasyada ngani.
Wala, twenty na, twenty-four ka tuig.
twenty-four nga tuig. Yan guys, nandito po tayo ngayon sa Sitio Dolores ng ano, Laray, Barangay Laray, Javier, Leyte.
Dolores.
Ayan, binisita natin si tatay. Ah, matagal na kasi hindi nakakapunta rito. Ayan. Ayan natin eh. Hindi kasi kumpleto yung pakiramdam ko pag hindi ko nabisita si tatay. Ayan oh. Yan, ngayon, masaya na ako guys. Nabisita ko na ulit. Okay, Nay. Sige ha.
Oo,
thank you. Baka iluba la iton. From Tingog. Yan, Ray Ignacio T V. Sige, Nay. Thank you. Nay, Tay.